Okay na?
Ha?
Gumagana na?
Oo.
Ayan, okay na mga idol.
Oo.
Ayun.
Kita mo?
O, yung ano, umi- umila ba ito?
Ha? Ayan, oh. Oh, gumagana na, oh. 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 Oh.
Ayan.
Oh, patay. Dahil binuksan yan eh. Pag sinarado, balik ulit yan. Ayan, balik ulit. Oh.
Start.
Oh.
Ano, ang galing, ang galing ni tatay ah.
Ayan. Ah, siyempre, sinabi ko siya, basta marunong gumawa.
O, ayan. Ito lang, iyan, iyan lang ang ano, may sira.
Oo, oo.
Yan, yan ang fuse.
Oo.
Ano kaya ang problema na yan, natay?
Ngayon, ngayon, malalaman natin pag binuksan kung ano naging problema. Pero nagagawa.
Anong tawag nito? Microwave?
Oven, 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 microwave.
Ha? Oven? Uh, microwave.
Oo, oven.
Titingnan ni tatay yung microwave kung anong sira.
Oo, malaman. Masabi mo kung ano. Tagal na pala sila ito, hindi man lang nabanggit sa akin. Nakabili raw ng bago eh.
Oo.
Nakabili raw sila ng bago eh. Dali pa naman gawin ito mga ganito.
Ha?
Madaling gawin.
Ah, mali- madaling gawin lang yan mga yan. Ah.
Dami ko nang ginawa ganito.
Bagay, anong, ta anong tawag nito? Ah, sport ka na siguro dyan sa mga ganyan, no?
Dami ko nang ginawa. Ha?
Sport.
Oo.
Um,
Dami ko nang ginawa ganito.
shout out ka naman dyan, tay.
Ha?
Shout out ka naman dyan.
Hmm. Dami ko nang ginawa ganito.
Ah, marami ka nang ginagawa.
Puro mga ganito ginagawa.
Ah, ganyan pala ang loob niya.
Ha?
Ganyan pala ang loob niya.
Hmm.
O meron nasunog siya. Meron nasunog na wire dyan, oh.
Ha? Ayan o.
May nasunog na wire.
So, tingnan natin kung buo to. Ayan o. Fuse yan. Pagtawagin yan, fuse.
Ah, fuse.
So, pagka hindi gumana yan, malalaman yan.
Ah.
Ito. Kaya, oh, yan, sira.
Pag hindi, pag hindi na gumana yan, sira na yan. Ah, ito pala yung fuse niya, mga idol.
Oh, fuse kung tawagin yan. Kaya walang ano.
Ah, liit naman ang fuse niya.
Oo, mali talaga fuse niyan.
Eh, tayo, ito, anong, anong tawag niyan?
Tester.
Ha?
Kilometer, tester.
Ah,
Pan-testing para malaman kung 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 sira o ano.
pantesting kung malaman kung mayroong kuryente, no?
Malalaman dito kung sira siya o ano.
Ah.
Kaya mo ngayon,
Pero mga bago pa yung mga ano niya, no? Loob na niya, no?
Tiyan mo, oh.
O yan.
Oo, ibig sabihin, bu- gumagana.
Gumagana o sira na.
Ngay, de, ito buto. Ito ngayon, de, ito titignan natin. Ito, fuse.
Ang tatanggalin mo yung fuse.
Oo, para malaman mala, kung buo ba siya o ano. Yan, oh. Maliit lang ang fuse niya, no? Yan, oh.
Ah, yan. Malit lang.
Dito ngayon malalaman kung buo siya o ano. Oh, wala, oh. Yan mo.
Ay, ibig sabihin, yan lang sira niya.
Ha?
Yan lang ang sira niya.
Oh, ngayon, titingnan natin. Kukuha tayo ng ganito.
Meron ka dyan.
Meron.
Ah.
Meron dyan, marami. Kaya lang karamihan ano, kaya nalalaman ko kagad kung anong sira.
Hmm. Sa, sabi ni tatay, ito daw yung sira niya.
Diyan mo, oh. Diyan mo, diyan mo, oh.
Ah.
Oh, diyan mo rito, oh. Ayan, gumagana, oh. Oh, pagdating dito, wala, oh. Oh, wala, oh.
Ah.
Oh, dito buo siya, oh. Oh.
Hmm.
Oh, dito wala. Kailangan meron yan, oh.
Wala na. Yan tay, ano naman yan, mga gamit mo?
Siguro ito ano lang to. Oo.
Ayan, kom oh.
Pa-testing.
Yan mga idol, kumpleto yan si tatay sa gamit.
Oo, siyempre, hindi maaari tsamba-tsamba rito.
Oo. Okay, yan siya mga gamit ni tatay. Sa mga gustong magpagawa pala dyan, oh, ay trip dyan. Ilalagay ko lang yung contact number ni tatay sa taas ng video natin mga idol.
Oo. Oo.
Taga Santa Ana lang si tatay, punta Santa Ana.
Oo.
Yun lang mga idol, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat at ingat kayo sa saan man kayo dito sa Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you, bye-bye.